Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat, ngayon po ay July two, twenty twenty-five, Miyerkules ng ikalabintatlong linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Genesis chapter twenty-one, verses five and verses eight to twenty. Si Abraham ay sandaang taon nang nang ipanganak si Isaac. Lumaki si Isaac at nang ito'y awatin, naghanda ng malaki si Abraham. Minsan si Ishmael na anak ni Agar ay nakikipaglaro kay Isaac. Nang makita ito ni Sarah, sinabi kay Abraham, "Palayasin mo ang mag-inang iyan. Ang anak ng ating alipin ay huwag mong pamamanahan. Si Isaac ang dapat magmana ng lahat." Labis itong ikinalungkot ni Abraham sapagkat anak din niya si Ismael. Ngunit sinabi ng Diyos kay Abraham, "Huwag kang mabahala tungkol sa mag-ina. Sundin mo na ang gusto ni Sarah sapagkat kay Isaac magmumula ang lahing sinasabi ko sa iyo. Magkakaanak din ng marami ang anak mong iyan kay Agar at sila'y magiging isang bansa. Yamang anak mo rin si Ismael." Kinaumagahan, ang mag-inay ipinaghanda ni Abraham ng buong pagkain at inumin bago sila pinaalis. Isinama ni Agar ang kanyang anak at napagala-gala siya sa ilang ng Beersheba. Nang maubos ang dalang tubig, iniwan niya ang kanyang anak sa ilalim ng punong kahoy at naupo ng may sandaang metro mula sa kinaroroonan ng bata. Wika niya sa sarili, "Di ko matitiis sa makitang mamatay ang aking anak." Samantalang nakaupo siyang nag-iisip, umiiyak naman si Ishmael. Ito'y narinig ng Diyos at nagsalita mula sa langit ang anghel ng Diyos, "Agar, anong bumabagabag sa iyo? Huwag kang matakot, narinig ng Diyos ang iyak ng iyong anak. Lapitan mo siya at patahanin. Gagawin kong isang dakilang bansa ang kanyang lipi." Pinagliwanag ng Diyos ang kanyang paningin at nakita niya ang isang balon. Pinaupo niya, pinuno ng tubig ang dalang sisidlan at pinainom ang bata. Hindi pinabayaan ng Diyos si Ishmael, siya'y lumaki sa ilang ng Paran at naging mahusay na mangangaso. Ang salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat sa pagpapatuloy po ng kwento ni Abraham at ngayon ay ang anak niyang si Isaac at si Ismael. Malalaman natin yung pinagmulan, no, ng alitan o hindi pagkakasunduan ng lahi ni Isaac na tinatawag ngayong Israel at ng lahi naman ni Ismael na ito ay anak nga ng isang alipin. At dito talagang mahalaga po na nalalaman natin yung history, yung yung kwento kung bakit ba nagkakaroon ng division, saan nagsimula, paano ito. At no, kung dito sa kwentong ito dahil lamang sa pagiging uh, selfish o sabihin na natin uh, walang naging pakialam si Sarah tungkol sa kung ano magiging kalagayan ng anak ni Abraham sa kanyang alipin, no? At ito nga si Ismael. At ang hinangad lang niya ay yung para sa kanyang anak. Kung kaya uh, pinalayas itong si itong mag-ina. Marahil, no, uh, dito rin nagsimula ang sama ng loob o ang galit. Kaya magpasa hanggang ngayon talagang merong lahi na hindi talaga magkasundo. Pero yung bang na, nakalimutan mo na, no, kung ano ba yung pinagmulan. Kasi hanggat hindi natin natutukoy ang pinakapunot dulo, pinakaugat ng ating mga pag-away-away o paghihiwalay, hindi natin masosolve, no? At hindi magkakaroon ng para bang uh, usapang pangkapayapaan hanggat hindi nagkakaroon din ng kaliwanagan o yung kasunduan. Kailangan lang naman talaga magkaroon ng kapatawaran, pero kailangan lang talaga maintindihan natin yung kwento, yung kasaysayan ng ating pong lahi. Nang sa ganon, makausad tayong lahat. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.